Kilos ka ngayon ng, pansinin mo yung ano, di ba?
Opo.
<laughs> Pansinin mo ngayon yung atake ng ano, adjustment natin. Kanina, parang gusto mo, ikalso yung mga kamay mo eh.
Oo, hindi ako makaano ng kahit ano.
Ngayon okey, okey na 'no?
Oo.
Tsaka, inupo niya ng pag ano, no?
Hmm.
Hindi na na...
Ganyan talaga siya po. Galing po yan Laguna, pina pinapunta ko lang po dito Quezon City.
Sir, ikaw, anong kaso natin?
Dito, ito at saka yung dito.
Sa singit, pag ganun, paharap.
Oo.
O yan, magkaiba yan.
Kasi yung pag buhat ko ng ano, nabigla ako nung ano,
Anong binuhat mo?
Kalderong malaki.
kalderong malaki.
May laman ba?
Oo.
Okay. Tapos, mga ilang araw na yan?
Ano pala, mga
Two days pa lang.
Dalawang araw pa lang?
gano'n, mga tatlo gano'n.
Okay. Madali pa yan.
Pata ay patatlo na ngayon ano?
Mas ma...
Oo.
Tingin mo?
Ay, ano, Sabado ata yun o
Masakit lang ng konti yan, pero madali lang yan.
Sabado?
Biyernes.
Hindi sa Oo, umaga, Sabado.
Sa Sabado ng umaga.
Sabado ng umaga, linggo, tatlo. Ano na ngayon? Martes na eh.
Patatlo na ngayon, opo, patatlo.
Tayo. Kaninang maga, tatlong araw na.
Mhm.
Ganon.
Pero minsan na ano lang ako yung minsan na bibigla, pero pag
Eh, kailangan kasi, kailangan kasi, kahit tumayo tayo ng biglaan, walang masakit.
Oo.
Mm.
Eh, tatayo ka, siyempre, iiwasan mo yung masakit, dahan-dahan ka. Walang masakit.
Mm, mm.
Eh, kailangan hindi ganon. Eh, robot-robot ang tawag doon.
Mm, normal, kailangan normal.
Kailangan kahit mabilis pa sa alas kwatro, pag tayo mo, walang pain. Okay, higa. Higa ang patagilid. Kailangan pag upo.
Oo. Mi minsan pag upo ko,
Okay, pero kung... Ayan oh, ayan oh.
Ganyan din siya.
gano'n, masakit.
Hindi nga pwede yan. Eh, eh kailangan.
Oo.
Walang problema.
Sabi ko nga sir, nainggit siya, eh, kasi sabi ko magpapalo sabi ko, "Humabol ka talaga ng" oo.
Okay, higa. Umabol ka talaga tatlong araw. Sa kanya ilang linggo? Dalawa? Isa?
Oo, two weeks na
Two weeks na.
Two weeks?
Sabi ko huma kasi plano na po talaga namin magpunta dito.
Tabi lang. Yan. Mm.
Sabi ko, "Humabol ka talaga sa'min? Gusto mo talaga rin magpamassage."
Idol, pag naka-recover ka, magsimula-simula ka na mag ano ha, yung parang cardio lang muna. Wala munang yung mga high flyer na talon.
Oh.
Kasi, pumutok yan disc mo, ganun nangyari yan.
Hmm.
Pumutok yan sa kakalaro mo.
Wag ka
Malamang, masakit na yung balakang mo, eh, sige ka pa na sige.
Sige pa.
Hindi mo na, pag nasa in-game pa tayo yung adrenaline natin, okay pa yan. Pero pag napahinga na tayo, katulad yun, para kang naparalisa. Huwag mo ulitin yun. Mag-stretching ka bago ka maglaro. May dalawang taon ka pang mag-prime. Prime pa natin hanggang twenty-five years old. Pero pag lumagpas ka sa twenty-five, unti-unti na tayo makakaramdam ng pag ano yan, pagbagal. Ngayon, may, malakas ka pa niyan, twenty-three. Prime mo pa yan. Kayang-kaya mo yan.
Hmm, tatanda na.
Pero bilin ko sa'yo, habang umabot ka sa ganyan, iwas-iwasan mo ng, yung maglalaro ka ng walang stretching. Yari ka.
Di kasi ako nakapag-stretching nun, eh, biglaan na laro.
Yun, yun, yun. Doon yun, doon mo nadali, dapa ka.
Kahit pa paano bago maglaro, tag-isa oh.
Oo nga po.
Tapos yung mga basic-basic na ganyan. One, two. Hayaan mo na yung mga pag ganun-ganun. Wala, wala na yung mga ganyan. Yan oh, ganyan lang oh. Oh. Mga simpleng stretching, stretching lang. Okay na yun. Tapos may baong kampaw. Hmm. Okay na yun. Huwag na yung mga gaganyan. Pagdating ng laro, sumakit na yung singit, hindi na makalaro.
Singit mo.
Hindi na yung ubra yung ano. Tama yung mga basic-basic lang na stretch. Maraming nai-injury sa sobrang stretch.
Hmm. Na-over naman sa stretch.
Overstress, tapos ibabangko pala. Pag uwi sa bahay, pilay.
Hmm.
<laughs>
Basketball ka pa.
No. Kaya mo na, no? <laughs>
Hindi basketball kasi.
Sabi ko sa iyo sa Martes, wala na yan. Konting pektos kamatis na lang yan. Finishing na yun, kumbaga.
Hmm, ano na lang.
Lalangisan mo na yung luto na yung lechon, lalangisan para maganda tingnan. Ganun na lang. <laughs> O kahit sa iba, meron na kayo kaagad na, ba, dito ako lalapit, napilay ako. Marami itong ginawang video na talagang solid. Ito mo yung mga video natin doon. Tsaka hindi lahat. Nakita mo, iniiwa. Hindi lahat, kinakarate ko. Pag wala na mo, wala. Tihaya. Tihaya ka, sir.
Masakit kasi itong isang
Yan nga sa legs, mamaya hatakin ko yan.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Meron pa siya sa singit, iba yan.
Mm.
Hatakin ko rin yan sa singit. Iba yung kaso niyan dyan sa singit eh. Malamang yung ano yan, mga hakbang mo na alanganin. Nangyayari rin sa akin yung may naiipit.
Kasi tricy tricycle driver yan sir, eh.
Inhale. Isa pa, inhale.
Parang magpapadyak.
Exhale. Baka nga yan dun, pagsipa. Iba yan, hindi yan sa lower back.
Hmm. Hmm.
Pagsingit. Iba yan, maaaring nakatag mo yan.
Yan lang.
Sa akin minsan naman, yung hakbang ako parang kulang. Minsan nali, parang bang nag, nabitin yung hakbang ko.
Paglakad lang maaalangan na.
Oo, may, parang may bumabara. Pero dito yan, oh, hahatakin lang yan.
Ganun pa naman.
Relax lang. Isa pa. Hila.
Pahinga na, Roy. Dito yun, no? Yung hanggang ganyan.
Mm.
Eh, konting ano lang yan, konting hatak lang.
Minsan 'pag tatayo mo ay galing sa tricycle ayaw ako patayuin.
Tsaka namamanhid daw sir yung mga braso yung dito mo.
Hmm, ito.
Ay, hiwalay naman. Ibang kaso naman yan.
Iba ng kaso.
Hindi yan kadugtong ng lumbar.
Oo.
Sa ano yan? Siyempre, sa, sa biyahe, katag na katag, sobrang bigat ng manibela.
Pasmata, maneho.
Mm.
Tapos, hindi natin maiwasan, maghuhugas tayo ng kamay.
Oo, mababasa.
Hmm, mm.
Magkahiwalay yan, hindi yan connected dyan sa lumbar. Siyempre, alam mo naman na kayang-kaya niya na to. Hmm, sige nga. Tayo ka. Oh, oh, huwag kang pugmag. Pag masakit ang balakang natin, tandaan nyo, pagtatayo, tagilid muna.
Tagilid po kayo. Tagilid muna.
Tagilid muna. Tukod mo yung siko mo. Yan, tukod mo yung siko mo, tsaka yung kamay mo. Tukod mo. Yan, ibaba mo to. Iyan ang tamang pagtayo. Kasi ito, strong to eh. Huwag kang humanap ng...
Ika ano ng balakang mo.
Yo, correct. Kailangan marunong tayo ng ano. Dali, sir. Sige, magsinas ka muna maayos. Yan. Dito naman tayo sa upper. Kasi hinatak natin to, maaaring mag-react yung mga ano. Kailangan mamassage din yan. Di ba kanina hindi mo rin maabot yung ano mo? Oo.
Oh, minsan 'pag ano nahihirapan ako 'pag gano'n, eh.
Mm. Sige, abutin mo. Mm. Mm. Angat. Oo. Isa pa. Abot na yan. Tapos, ito lang yung exercise nyo. Tayo ka. Ang exercise natin ganun, no? Sige nga.
Yan, tumutunog.
Kaga, isama mo yung kamay mo. Matigas kasi yung short ni sir eh.
Ma masikip, eh.
Mm.
Na naririnig ko yung short eh. Hindi yung balakang eh. Yung short. Gumaganit eh. Oh. Yan oh, laksa mo. Hmm, kabila.
Hindi mo kayang pati isama yung braso mo?
Isa pa. Sama mo yung braso. Ang sikip ng short eh.
Ang sikip ng shirt ko, eh.
<laughs> Oh, upo ka. Upo, biglang upo. Hmm, biglang tayo. Oh, okay na.
Um.
Okay na. Kanina, kanina. May pektos eh. Okay? Huwag lang maligo today ha. Ikaw rin sir ha.